Welcome back, mga Kaili. Dito na naman tayo. At panibagong episode na naman, Kaili. Sana magugustuhan nyo, Kaili. Napakasimple lang ang ating episode for today. Gagawa lang tayo ng simpleng ulam. Pwedeng pulutan, pero sa atin, Kaili, pangmukbang. Gagawa lang tayo ng tokwat baboy. Kaya para sa ating mga solid dyan at saka silent viewers, ito gagayahin nyo na lang, panoorin nyo hanggang sa dulo matapos yung video natin para malaman nyo kung paano natin gagawin o kung paano natin pasasarapin ang ating tokwat baboy. Ano episode natin for today?
Tokwat baboy.
<laughs> Yung mga Kaili. Kaya ano pang hinintay nyo? Tara, papakita ko yung mga sangkap natin. Napakasimple lang. Let's go! Ito yung tokwa natin, oh. Tokwa natin. Ito yung pork natin, Kaili. Pero ibababad natin to, Kaili, ng isang oras. Imamarinate lang natin sa asin at paminta. Kaya ito yung mga sangkap niya. Pamintang durog, oyster sauce, sibuyas na pula, sibuyas na puti, at siling green at siling pula. Napakasimple lang, Kaili. Simple toyo, suka, baka naman, at brown sugar. At meron tayong cornstarch, Kaili. Kaya napakasimple lang ang ating tokwat baboy. Kaya napakasimpleng episode lang tayo, Kaili. Panoorin nyo hanggang sa dulo kung paano natin gagawin, pasasarapin ang tokwat baboy. Shout out muna tayo dyan. QMD Department, shout out. G. Puyoy, Gilbert Santos, Hero, Chris Molina, Kim De La Vega, Glenn Agaton, Lorenzo Bora, Gerald Abilia. Kaya shout out sa inyo dyan, mga idol. UCX ng Cameroon, shout out. Judy Driver TV, shout out sa iyo, idol. Alabang Boys, shout out dyan. Sonora Boys, shout out. And Uwak Riders, shout out sa inyo dyan, mga idol. Kaya Kopi Boys, handa na ba kayo? Kung handa na kayo, tara, samahan nyo na ako. Let's go!
Hindi na pa.
Tara, Kaili, mamarinate muna natin yung pork, Kaili, ng isang oras. Tapos habang imamarinate natin, yung tokwa na to, Kaili, ipapry na natin. Lagyan natin ng asin. Asin lang, Kaili, at paminta. Pamintang durog. Ayan.
Haluin lang natin to, Kaili. Mga isang oras lang to, Kaili. Habang naantay natin to, maya-maya magpiprito tayo sa ating tokwa. Malinis yung kamay natin, Kaili. Naghugas ako kahapon. Sana, Kaili, magustuhan nyo. Panoorin nyo hanggang sa dulo kung paano natin to pasasarapin ang ating tokwat baboy. Napakasimple lang. Yan, Kaili. Takpan muna natin yan at mamarinate muna natin ng isang oras. Yan, Kaili, habang nagpapainit ako ng mantika, yung anak ko naman, Kaili, tinira na yung sibuyas. Kaya napakasimple lang, Kaili. Panoorin nyo hanggang sa dulo kung paano natin pasasarapin ang ating tokwat baboy. Yan, Kaili, nagpapainit natin yung mantika. Ipapride na natin yung tokwa natin, Kaili. Yan. Habang minamarinate pa natin yung pork. Kaya itong Kaili, tama-tama ito sa Pasko, pampulutan. Yan, Kaili, update tayo ulit mamaya pag binabaliktad na natin yan. Balikan na natin ang ating tofu. Napakadali lang nito, Kaili. At sana magugustuhan nyo to, ang ating tokwat baboy. Yan. Kaili, update ko lang ulit mamaya. Kunin na natin. Wow! Ito lang. Yung Kaili, isa na lang. Palamigin muna natin ito, Kaili. Yan. Kaili, update ko lang ulit mamaya. Palamigin natin yan para yung pork na naman ang gagawin natin.
Gina pa.
Yan, Kaili, pagkalipas ng isang oras, ipa-fry na natin yung pork natin, Kaili. Sindihan na natin yung Kaili. Yan. Pa-fry muna natin yan siya, Kaili. Iba-brown lang natin to, Kaili. Hindi lang natin siya i-ano. Magkaroon lang siya ng golden brown. Okay na yan. Salang na natin yan.
Yan, Kaili. Update ko lang ulit mamaya, Kaili. Baka magtalsik-talsik. Yan, Kaili. Baliktarin na natin. Wow. Yan. Ang bango. Yan, Kaili. Update ko lang ulit mamaya. Yan, Kaili. Balikan ulit natin. Wow. Okay na ito, Kaili. Kasi lulutuin pa natin ulit yan. Unahin lang natin, Kaili. Para ano lang siya, babango. Lagay pa tayo ulit, Kaili. Napakasimple ano lang ito, Kaili. Yan. Ang ating tokwat baboy. Wow. Yan, Kaili. Mga ganito lang, Kaili. Oh, medyo mag-brown lang siya. Okay na yan. Kasi lulutuin pa natin yan, Kaili. Okay, Kaili. Update ko lang ulit mamaya. Takpan muna natin yan. Yung Kaili, balikan ulit natin. Wow! Kunin na natin yan, Kaili. Lagay na natin, Kaili, para maubos na ang ating pork. Yan. Takpan muna natin ulit yan, Kaili. Balikan natin, Kaili. Yun. Okay na to, Kaili. Ibalik natin ulit yan. At lalagyan natin ng tubig yan, Kaili. Yan. Para lumambot yan, Kaili. Ang ano lang natin, Kaili, para magkaroon siya ng aroma. Yan. Napakasimple lang, Kaili, at konti lang, Kaili. Malapit na tayo sa finishing line. Ang ating tokwat baboy. Update ko lang ulit, Kaili. Takpan muna natin yan.
Mino pa.
Yan, Kaili, habang pinapalambot natin yung pork natin, gagawa na tayo ng sauce niya. Yan.
Ito gagamitin natin Kaili, isang ganito. Yan. Isang sukot sa ating toyo. Wow! Yan. Tapos suka din Kaili. Yan. Ganun din karami. Wow! Tapos lagyan na natin Kaili yung oyster sauce. Yan. Lagyan na natin ang oyster sauce yan. Para sa ating tokwat baboy. Siyempre Kaili, maglalagay na rin tayo ng brown sugar. Yan Kaili. Isang kutsara kalahati lang. Yan. At imikos-mikos na natin yan. Para pag lumambot na yung pork natin, lulutuin na natin yung sauce niya. Napakasimple lang Kaili. Palalaputin lang natin yan gamit ang ating cornstarch. Haluin lang natin yan Kaili. Tapos maglagay tayo pala ng tubig. Isang ano rin Kaili. Yan. Isang ganito rin. Maglalagay tayo ng tubig. Yan. Para sa ating sauce ng ating tokwat baboy, kung paano pasasarapin ni Kaili style. Yan. Mamaya Kaili, balikan natin yung pork natin. Kung lumambot na, okay na ito Kaili, lulutuin lang natin yan. Ito yung mga sangkap natin Kaili sa ating ano, naka-ready na siya. Oh. Siling green, nakahiwa na, pula, sibuyas na puti, tsaka pula. Yung tokwa natin Kaili mamaya, hiwain na natin yan. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya, babalikan natin yung pork natin. Check natin Kaili ang ating pork. Wow! Wow! Kunti pa Kaili. Okay na to. Mga 5 minuto Kaili. Yan. Yan. Mga 5 minuto Kaili, okay na tong pork natin na pinalambot. Bango Kaili. Balikan natin ulit Kaili. Wow! Check natin.
Hubad nga man tol.
Okay na to Kaili. Okay na. Palamigin lang natin to Kaili para lulutuin na natin yung sauce.
Yan Kaili, mainit na yung kawali natin. Lagay na natin yung tinimpla natin sauce. Wow! Yan. Yan lang natin ito mamaya Kaili kumulo at lulutuin lang natin siya. Wow! Napakasimple lang Kaili. Konti na lang, mapinis line natin kahit tayo Kaili. Sa ating tokwat baboy. Takpan muna natin yan Kaili. Yan. Check natin Kaili. Wow, kumukulo na. Pwedeng-pwede na Kaili ilagay ang ating cornstarch na tinimpla natin Kaili. Lagay na natin yan Kaili. Yan. Haluin lang natin siya. Yan. Napakasimple lang Kaili at konti na lang. Malapit na tayo sa finishing line. Wow. Kailangan lang to Kaili, haluin siya ng haluin. Hanggang lumapot Kaili, okay na yun. Yan na Kaili, oh. Wow. Okay na to Kaili, yung sauce natin. Lumapot na. Okay, okay na siya. Yan oh. Kaya palamigin na natin to Kaili. Yan oh. Para maisali na natin doon sa ating lagyanan. Okay na to Kaili, yung sauce natin. Para sa ating tokwat baboy. Balikan na natin Kaili ang ating pork. Tingnan natin yan. Palamigin na natin yan.
Gila pa.
Para Kaili, i-slice na natin yung tofu natin. Oh. Yan. Lagay natin yan dito Kaili. Sa ating mahiwagang lagyanan. Kunti na lang Kaili, malapit na tayo sa finishing line. Wow! Panalo to Kaili at simpleng episode lang to Kaili para sa ating tokwat baboy dahil ngayon Kaili, malapit ng Pasko. Dalawang tulog na lang Kaili, Pasko na. Kaya ito ang masarap sa handaan. Yan Kaili. Yan. Tapos yung pork din natin Kaili. Ganon din yung hiwa natin. Wow! Paghalo na natin yan dyan Kaili. Yan.
Inip na ba kayo, Kaili, sa ating pork tokwat baboy? Kunti na lang to, Kaili, matatapos na tayo. Kasi nakaready na yung mga sangkap natin. May buto. Sisi natin. Yan. Yan, Kaili, update ko lang ulit tayo mamaya pag nagtitimpla na tayo.
Hindi na pa.
Tara, Kaili, titimpla na natin. Lagay na natin, Kaili, yung siling pula. Siling green. Yan. At yung sibuyas natin, Kaili. Mas masarap, Kaili, pag marami sibuyas. Yan. Mikos lang natin yan, Kaili. Wow! Nakikita nyo na, Kaili, oh. Ang ating tokwat baboy. Napakasimple lang. Ngayon, Kaili, ilalagay na natin yung ginawa natin sauce para sa kanya. Kaili, oh. Wow! Haluin lang natin, Kaili. Napakasimple lang, Kaili, ang ating tokwat baboy na pinasarap. Wow! Nagugutom na kagad si Boy Mukbang, Kaili, oh. Panalo, Kaili, oh. Wow! Napakasimple lang, Kaili, pero ito na yung the best para sa ating tokwat baboy. Lalo na sa panahon ngayon, 2 araw na lang, Pasko na. Ito yung masarap na pulutan. Lalo na yung manginginom natin ng mga solid at silent viewers. Yan, Kaili, titikman natin ni Boy Mukbang dahil nagugutom na. Yan na, Kaili, titikman na ni Boy Mukbang kung okay na ba ang ating ginawang tokwat baboy.
Masarap na kahit kainan na.
Yan, Kaili, napakasimple lang, Kaili, oh. Wow! Maghain lang kami ng kanin, Kaili, at haba-haba na. Ooh! Yan na, Kaili, ang ating finished product. Tokwat baboy. Wow! Ooh! Ano pang hinintay nyo, Kaili?
Tara, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay ito mabubusog, oh. May sardinas pa tayo, Kaili, udong at saka miswa. Wow, panghimagas, nagugutom na si Boy Mukbang, Kaili, oh. <laughs> Yan yung itlog niya, Kaili. Yan. Ooh. Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay ito mabubusog. Wow. Yung rice natin, Kaili. Wow. Tara, Kaili, lahat ng hindi pa kumain dyan. Let's go! Ooh.
Oh my God! Wow!
Yung Kaili, katatapos lang natin magluto, Kaili, ng simpleng episode, tokwat baboy. Wow! Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog. Bago tayo kumain, Kaili, pasalamatan natin lagi yung blessing na binibigay sa atin. Lord, maraming maraming salamat, Lord, sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat, Lord, sa Pilipinas. Maraming salamat, Lord, and God bless you. Amen.
Amen.
Ano pang hinintay nyo?
Hintayin nyo.
Tara!
Haba na.
Haba-haba na! Napakasimple lang ang ating ginawa, Kaili. Tokwat baboy. Wow! Ooh. Tara, Kaili, kumuha na kayo ng kanin at sumabay para sabay-sabay ito mabubusog. Tara, let's go! Kain tayo, Kaili!
Okay, kaya tayo.
Ito rin, Kaili, masarap, Kaili. Sardinas, miswa at udong, Kaili. Ano to, Kaili? Luto ng nanay ko. Nanghingi ako sa kanya. Kasi binigyan din natin siya ng tokwat baboy. Wow, panalo, Kaili. Simpleng ano lang, Kaili, ang ating tokwat baboy. Tara. Panalo. Ayos. Kayo.
Kami tayo, Kylie.
Ayos, Kaili. Simple lang. Ah.
Tamang-tama to Kaili sa Pasko. Magkaroon ng masarap na pulutan. Panalo Kaili. Saktong-sakto lang yung anghang niya. Kagat na kagat yung anghang niya Kaili. Ayos. Nagkaroon ng bango yung pork natin Kaili. Dahil pinapried muna natin siya. Pinapa-brown. Bago natin siya pinapalambot. Ayos. Panalo. Yun ma'am.
Suwabe Kaili ang ating ginawa. Ganado si Boy Mukbang. Panalo. Sulit Kaili. Kasi Boy Mukbang Kaili ganado. Sold out na naman Kaili.
Oh.
Sarap. Sold out na naman Kaili.
Yung guys, sold out na Kaili.
Ayos Kaili. Sold na naman tayo Kaili. Liligpit muna namin to Kaili bago kami papaalam sa inyo. <coughs> Yung Kaili, sold na naman tayo sa simpleng episode Tokwat Baboy. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe
At maraming maraming salamat. Bye-bye!
Bye-bye!